Tara! So, so hello guys, nandito na naman tayo. Mag ikot-ikot na naman kami dito sa Dammam. So ito guys, nakabike na naman tayo. Ito yung ay, ito yung service namin. Ayan, kompleto kami ngayong tatlo guys. Ayan. Ang oras ngayon ay six forty ng hapon. So mag-alas siyete na pero ayan, maliwanag pa. Ayan. Nag warm up muna sa bisikleta oh. Okay, ano, okay na yan? Oh, pwede na yan, sus.
Pwede na, pwede na iwan to.
Pwede na, kakarga lang yan sa taxi kung ano. Maanuhan ng hangin, maubusan ng hangin. Oops, sumabit. Ayan, nagsasala na dito guys. Nagdadasal na sila. Dito na tayo sa labas ng bahay. Saan ba tayo pupunta dyan, Max? Siko? Aldana? Ha? O, diretso, diretso daw kami sa Aldana ngayon guys. Ah, uh, yan. Dito sa may Siko Aldana daw tayo ngayon. Saan tayo, Max? O doon sa dinaanan natin. Ah, sige. Oh. Wala. Yan, ito yung uh, Bin Khaldun Bridge. Ayan. So, ayan. Day off na naman namin ngayon. Mag-ikot-ikot kami dito sa Dammam. Ah. Ah, Max. Let's go. Yan.
So maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng mga video ko guys, pero pasensya na talaga sa mga video ko dahil paulit-ulit lang ang lugar. So sana maintindihan nyo ako guys, kasi yun, it, yun lang talaga ang uh, mapupuntahan namin. Ito lang talaga mapupuntahan namin yung lugar na paulit-ulit dito sa Dammam. So sana pagka may oras tayo, ipapasyal ko kayo, ipapasyal ko kayo guys sa uh, mga lugar-lugar dito sa Dammam. Dito papuntang Al-Khobar. Tapos dito na kami kakanan, uh, kakaliwa kami dito. Ayan, papuntang Al-Khobar yan guys dito. Tapos sa kabila naman papuntang airport. So dito kami kakaliwa. Hmm. Ayan. Pasensya na talaga sa lugar dito sa Dammam na paulit-ulit ko lang binablog. <clears throat> Hindi pa kasi namin kabisado dito eh. <clears throat> Bago lang kami dito sa Dammam, magwa one year pa lang, uh, one year pa lang kami dito sa Dammam. Kaya hindi pa namin kabisado. Ito pala yung uh, service namin para makakatipid kami sa pamasahe. Yan, nagbabike na lang kami. Tapos ma kahit papaano ma malilibang din kami sa day off namin kasi wala naman kaming ginagawa sa bahay eh. Wala ring maano doon sa bahay, wala ring maluto. Kaya dito kami lalabas ngayon, maghanap kami ng pang dinner. So abangan nyo guys kung abangan nyo na lang guys kung saan kami uh, makakarating ngayon. Kung saan kami pupunta ngayon. <clears throat> Kasi hindi pa kami nakapag-decide na kung saan ba talaga kami kakain, saan kami magtatambay. Kaya yun. Um, oh, so yun guys. Ibang lugar, ibang daanan naman itong dinaanan namin eh. Hindi naman ano, uh, talagang uh, one hundred percent na dinaanan namin lagi. Ito iba na naman tong way oh. Hmm. Yan sila. Yan guys. So maraming salamat sa mga nanonood ng aking videos. Malaking tulong na rin yung isang view. Hala, hala. Muntik na. Ayan. Kami. Mm.
Update tayo sa weather ngayon. Doon tayo, di ba?
Dito kami na, pre.
Dito, Jer. Diretso.
Oo.
Ah. Aldana na yung tagos, no? Ayan. Dito kami dadaan sa may Saudi Post Office. Ayan. Ito yung dinaanan namin. Ano naman to eh. Hindi naman lagi-lagi. Siguro pala, pangalawang beses lang kami dito nakadaan. Oo, pangalawang beses pa lang. <clears throat> Ayan. Update tayo sa weather ngayon dito sa Dammam. fifty degrees ngayong araw na to. <clears throat> fifty degrees Celsius ang init dito sa Dammam. <clears throat> Napaka-init, grabe. Hanggang ngayon, oh, gabi na. Mag alas siyete na. Mainit ang singaw ng kalsada. Tapos, <clears throat> pero kagandahan ng ano dito, kagandahan ng init dito, hindi ka ano, hindi ka masyadong pinapawisan kasi walang ano dito eh. Walang humid. Dry ano dito, dry country. <clears throat> Hindi katulad sa atin na kunting init lang, pawis ka agad kasi may ano sa atin, may humid. Yan. Ayan. Ngayon ko lang napansin, naka-black pala kami lahat. <laughs> Mag- maganda kasi yung black na damit, madali lang labahan. Sasawsaw mo lang konti. Oh. Tapos, hindi katulad sa mga puti. Kailangan mo pang ibabad. Puti. Pero yung damit namin, hindi naman masyadong ano to eh. Yung marurumi dito kasi meron naman kaming uniform sa restaurant. Tsaka sa store, hindi naman kami pinapawisan doon. <clears throat> Kaya yun. Ayan. Anong oras na ba? Ayan, five minutes na lang. Alas siyete na. six fifty. Naka ano na kami, naka ten minutes. Naka ten minutes na kami na biyahe. Ayan.
Tsaka paalala mo sa akin, di ba ka, bibili ako ng medyas. Baka maano na naman eh. Medyas at saka sabon. Saan kaya tayo kakain? Sa Asia o sa Europe? Ay, bambo. Abangan. Oops. Wala. Abangan ang susunod na kabanata. <clears throat> Pero masarap talaga mag-ano dito, magbabike kapag uh, taglamig. So, hindi ka talaga ano guys, hindi ka talaga <clears throat> uh, mapapagod. Kita mo mula dito sa Dammam, Siko, tapos nagbabike lang kami papunta doon sa seaport. Kulang-kulang isang oras namin. <clears throat> Kulang-kulang isang oras kami binabike. Hala. Saan tayo, Jamak? Ayan. Ayan, first time first time pa lang kami makadaan dito. Ayan, mga lods. Napakalinis dito sa lugar ng Dammam, Saudi Arabia. Oh, napakalinis. Lalo na pa siguro pagka umaga. Ito ngayon, alas siyete kasi ng gabi na. Oh, ngayon lang kami nakadaan dito. Hindi ko nga alam kung anong lugar to eh. Basta malapit to sa Sico Market. Saan tayo, Jamak? Ah, dito? Aldana? Oo. Oh. Dito na pala kami sa Aldana. Oh. Yan, tinanggal ko yung sombrero ko kasi mainit. Pinapawisan ako. Konting pawis lang naman. Pang exercise. Yan, asa na si Jumamik? Naiwan. Tingnan natin yung kasama namin. Jumamik. Ayan. Ay, hindi pala yan. Ito. Ito pala. Akala ko ikaw na yun eh. Ayan, saan kaya kami?
Makakalamon. Maganda yung ano ngayon ah, bisikleta ko. Punong-puno ng hangin. Maganda yung bisikleta pagka puno ng hangin eh. Maano lang. <clears throat> Madaling padyakan. Hindi ka mahirapan. Tsaka matulin. Yan, dito na tayo. Hmm. Ayan. Hmm, iba yung dinadaanan namin pero dito pa rin kayo napunta sa Aldana. Ayan guys, yung ito yung video na to guys, ano lang to, pang uh, souvenir lang. Para pag uh, tanda tayo, meron tayong mga video na papanoorin. Ayan, ito yung tambayan ng mga Pilipino sa Aldana, dito sa Dammam. No. Ayan. Maraming Pilipino dyan pagka Friday. Oh, may ano dyan, kainan, bilyaran, tapos may Pinas, uh, may Pinas Market, may Pinas Supermarket oh. Ayan, lahat-lahat na nandyan, nandyan. Ayan. Ayan, Pinas Supermarket. Daan muna tayo. Saan? Saan tayo dyan, Mac? Bambo? <laughs> Kahit saan lang kami dito. Malamang bambo.
Ano lang ako rin, bahala na. Ano?
Bambo talaga tayo. Itong ano na to.
Ang ano, halo-halo.
Ah, oo, halo-halo lang tayo. Kaya lang tayo ng kunti tapos halo-halo.
Isang bulalo na ako, tapos ang halo.
Ah, ako ayaw ko magbulalo kasi may sabaw naman eh.
Ah,
Ito. Kunti, kunti lang kainin ko tapos ah, halo-halo.
halo na.
Oo. Ha? Ay, ano pala yun, no? Ah, uh, fifteen yun eh, bulalo. Ayan. Parang sa ano daw kami maghalo-halo. <laughs> Kasi sobrang init dito, guys. Parang trip nilang maghalo-halo ngayon ah. Sampo lang naman yata yung halo-halo sa ano, sa bambo. Hmm.
Ayan. Trip nilang maghalo-halo. fifty-nine na lang oh. Super sale oh. Mamaya tadaan tayo dyan mamaya. Adidas. Ayan. Oh, dito na kami sa Bamboo Restaurant. Maghalo-halo daw kami. Oh. Jamak, mag-withdraw ako, Jamak? O may cash ka? Ha? Mag-withdraw muna ako? Ay, basa na lang kita.
Pwede naman siguro dyan, di ba pwede?
Hindi pwede. <laughs> Basa na lang tika. Magkano lang naman yung gastusin ko ngayon? thirty, oh. Yan, itatali muna namin yung Mercedes namin. Sino kayang mapalang may ano?
Tali-tali niya niyo.
Sir. Hello. Ha? No problem inside? No, no problem. <laughs> No problem. Ada mapi space. No, no problem.
Parang napakapangit naman yan. Pangit sa loob.
Oh.
Buti kung ano lang, mountain bike.
Buti kung may-ari yung nagsabi.
Oh, kaya nga.
Sino ba yun?
Yung padaan lang yan eh.
Napadaan lang yun. Hindi natin.
Di, wa, sabi niya, no problem daw. Eh, pero pagpasok niya doon, oh, bitbitin lang niya eh.
Oh, no problem kasi sabay alis na.
Kasi hindi mo na ilalak yun eh.
Oo. Oh, sabi no problem. Ayan. Nakawin na yan.
Hindi naman natin kilala yun.
So, nandito na tayo sa Bulaluan. Nandito guys sa Bamboo. Oh, oh yan. Yan yung mga pagkain nila dito. Oh. Mm. Ayan. Init. Hello, sir. Dito na naman kami. <laughs>
Oo.
Ayan.
Kailan, hindi mo tawagin yun.
Maghugas muna kami ng paa. Ay, paa, kamay.
Siyempre magbabayad pa rin ako. Pero, hindi mawala yun, no? Isip nun, wala problema pera. Ang problema yung pag di ko gagamitin ko ba? Sabi ko na.
Mm.
Hindi.
Mainit. Mm, dito na tayo sa...
Hello, how are you?
Yes, sir. Fantastic.
Yan yung ano ba sa bangus?
Dito na naman kami.
Meron dito sa sisig, tapos uh, estofado, chapsuy.
Sisig, sopado,
Kano yung bulalo ka ba yan?
Budget meal, ah?
chapsoy.
Kano yung bulalo?
Bulalo quince.
Yung kitsibulot. Ano to sir?
Isa sa akin, isang bulalo.
Kinilaw, sir?
Ah,
Na isda?
Isang sa akin.
isang bulalo.
Ah.
Dito ako.
Oh, isang bulalo, isang kanin.
Okay.
Isa na lang dito.
Mm.
Kasama ka na, kasama libre sinoy.
Okay.
Ikaw, ano ulam?
Ito sa akin, oh, buntot lang.
Buntot.
Isa lang ulam.
Ito.
Dito, ito, ito, isa. Yan, yan, buntot.
Okay, ano pa siya?
Sabaw. Ay.
Jollibee na sa akin.
Ah, ano pa ba?
Isang ulam ka boss ng kanin?
Bulalo lang.
May halo-halo kayo na?
Ha?
Bakit isang dalawang ulam?
Sir, may halo-halo kayo, sir?
Halo-halo
Another ano yan?
Oo.
meron, sir.
Mm.
Isang ulam lang sa akin?
Ito, ano to?
Ito, beef broccoli. Beef broccoli.
Broccoli. Kasama yan?
Ha?
Kasama?
Kasama na, sir, kasama.
Oh, sige, yan na lang sa akin.
Kasama.
Oh.
Sa'yo, magkano sa'yo ba?
Isang ano, budget.
Ano pa?
Budget meal. Oh.
Yala,
Singko na?
Ha? twenty na yan? twenty.
Pwede, maybe lang, no?
Magkano? Sa, yun lang sa'yo?
Oh.
Sa inyo, dalawa?
Hindi, sa
Ay. Magkano budget meal?
Twenty.
Oh, twenty lang.
isang kanin.
Pwede?
twenty lang budget meal.
Pwede sa kalahati kanin.
Oh, may, tapos may libre kanin.
Pwede. Kalahati na white.
Pwede pa isang ulam.
Isa. Ah, half wala na.
Ano pa, ano pa, kabayan, ano pa?
Wala po, kasi
Ali, where is your bicycle parking?
Okay, fill up.
Na, na, pinak. Huwag na.
Huh?
Fill up.
Now even lock P cutter here at the Alibaba.
Okay lang.
You put inside here.
No, no problem.
We have marami place. No problem.
Ah, marami?
No problem.
Because when you come back there, babalik, you go taxi. Problema.
Ah.
<laughs> Come here, yalla. <laughs> Take there. No, no, we have place there.
Nung nakaraan, hindi naman na ano.
Oh.
Kailangan pala ng ano, pero hindi na yan. No problem, sir.
Yeah, he make automatic. <laughs> He had there serving. Coming, he's the one making.
Ayan.
Rainwater sa?
Yeah, kasama.
Jumak, bayaran na muna ako, Jumak.
Also, you just enjoy the power chair.
Ito tayo.
Marami Marami dito.
Malamig dito.
Ano
So yan kasi ito yung uh, budget meal ng bamboo. Isang rice, isang tubig.
hindi na magkano sa sahod natin.
Tapos ito yung tilapia, tsaka ito yung beef broccoli.
Lang. Apat.
Tapos may libreng sabaw.
Ganito.
Sa halagang twenty riyals.
Hmm.
Hmm.
Sir, halo, halo.
Ah, mamaya pagkatapos kumain.
Kaya alam mo na. Bakit?
Ayan.
Ayan. Ayan guys. So, kain tayo guys. Ito yung kainan dito sa Dammam na pang Pinoy food. Filipino food. So, let's eat. Thank you for watching. Yan yung sagot sa ano, taglamig. Ayan, ano.
Ah, sir, thank you.
Anong masasabi mo sa halo-halo dyan, Mak?
Malamig, malamig siya, sir.
Tilawi sa ba?
Ha?
Tilawi.
Ang ice cream, ha?
Oh.
Mm.
Unsay lami? Parat o
Sweet and sour.